Ito. Pabaliktad po. Kasi pag ganito, ay pwedeng maipit po yung kamay natin at wala tayong mabubuksan. Pagka ganyan, maipit po yung kamay natin. Pwede po tayong masugat.
Wala pa nabuksan.
Kaya ganyan po natin, i-close po natin ito.
Wala pa nabuksan.
At ganito po, pabaliktad. Ganyan po. Kung gagawin natin ito, madali lang po. Ganito lang. One, two, three. Madali lang.
Yan na.
Diba? Kasi mas madaling magbukas ngayon pag pabaliktad. Kasi gaya ng dati ng ginagawa natin yung mga can opener, diba? Sa mga can opener, yung mga inikot-ikot pa, ay nasa tindahan, diba? May mga paganon. Pero ngayon pabaliktad po, mas madali. Balik mo natin ngayon.
Ulit. Ulit.
Pabalik mo natin ngayon.
Ulitin.
Ah, pabalik.
Ah.
<clears throat> Ganyan natin ngayon. Ito, gagamitin natin pabukas ng tansan. Mabubuksan pa kaya kagat? Hindi.
Hindi, maipit lang tayo mo.
<coughs> Nasa, nasa malamig ang klima. <coughs> Nasa malamig ang klima. Pag ito ginamit natin na pambukas ng uh, insan o kaya itong bote, pagpabaliktad, pag ganyan, mahirap.
Bise!
Mas, ang mas madaling gawin po natin mga kaibigan, mga kapatid, ito po, pabaliktad ngayon para mas madaling buksan ang isang bote.
Nabuksan ka agad.
Buksan na po kagad. Kaya bilhin po kayo, three hundred pesos lang po to. Wala na pong patong. Binili ko lang to sa Spain, two hundred fifty pesos.
Meron pa.
fifty pesos lang po yan.
Pakita mo, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ito po.
Ah.
Ang pangalan po nito eh, wait lang po. Medyo madilim. Kasi ang endorsement po nito ay talagang pangmadaling araw. Hindi pwedeng tanghali, umaga, gabi.
Pa- Pakita mo, pakita mo. Yan, yan, yan.
Nilalabas lang to, tong produktong ito, madaling
Okay.
Madaling araw.
araw lang po. Kaya hindi ko masyadong mabasa.
Oh.
Wait lang.
Anong pangalan?
Baliktad.
Espanyol.
Murano.
Murano, Murano.
Ang pangalan ito, Murano.
Oh, oh Morango, Morango.
Mu Murano.
Murano.
Oh, di ba? Mura?
Bobo,
Mura, no?
No.
oh, Murano.
Yan. Kaya, mura lang.
Hmm.
three hundred pesos.
Product to ni Ate Glo.
Walang, walang discount, walang discount.
Murano?
Walang discount.
Walang discount na kasi naka-fix na to.
Kasi nga, mura.
Kasi all around na to eh.
Naka-fix na ba?
Pwede mong pambukas ng champagne kasi ginagamit lang to ng mga lasenggero. Kung saan man sila mapadpad.
Ah. Pwede rin pambukas ng zipper yan, zipper.
Pwede rin. Pwede rin. Pwede rin pambukas ng pwede rin pang-ayos ng mga tornilyo, pampahigpit.
Try mo, try mo kaya, try mo kaya. Hindi! Pambukas, pambukas ng zipper.
Pwede.
Pwede mo ba yung higpit? Ay, ng zipper. <laughs> Ng zipper. Kasi, gaya ng itong dulo nito. Di ba may yung sa hawakan ng zipper, may mga butas doon.
Try mo kaya, try mo kaya.
Yung, tawag na sa Tagalog na yan.
Try mo kaya.
Pwede rin pambutas ng bituka mo.
Hilain. Di mo hilain doon. Pwede mo bukas ng bituka mo nito. Kaso naman, walang battery ito.
Ay, wag na.
Kung may, but kung may battery ito, mas mabilis na butas yung bituka mo.
Hindi, wag na, wag na.
Pero walang zipper dito, to.
Ah, ah, wag na, wag na.
Manual. Ginagamit din ito sa ospital. Ginagamit sa ospital, lalo lalo pag sa fractured bone. Kumbaga, di ba? Ginagamit ito. Binubutasan yung, bu yung buto para malagyan ng tornilyo.
Pwede rin pang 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 panglinis ng ngipin ay ng ng tenga.
Oo. Pwede rin itong paging toothpick. Oh, ganyan, ganyan.
<laughs>
Mas maganda kasi mas hard. Di ba? Pag mas hard, mas masarap, di ba? Ano gusto mo? Yung, yung malambot o yung hard?
Malambot.
Oh, hard, syempre.
Eh, paano pag matigas?
Lalo na pag uh, panis, pang toothpick din, ganyan ito.
Oo.
Pang ganyan. Ganyan, ganyan lang. Mas maganda to, ta, mayroong bako-bako.
Pangkulangot.
May nagka-curve.
Pangula, pangulangot.
Mas madalis man. Hindi na pangulangot.
Pwede rin, no?
Wala.
Paikot-ikot mo lang ganyan. Tapos pag na, narating mo na yung dulo, pabalik-balik mo ng ganyan, pabalik-balik mo ng ganyan,
Maipon, maipon ba? Maipon? Maipon ba yun? Maipon?
Silain mo.
hilahin mo ng ganyan.
Kuha mo na.
Ma mal malalaglag ngayon yung kulangot mo dito sa lalagyan ito.
Dapat pinapaikot mo.
Nakita mo yung lalagyan ito? Yung lalagyan ito?
Oo, oh, yan.
Malalaglag yan. May butas diyan at malalaglag dito mismo doon.
Kasi pag hindi mo pinaikot, sasama yung buhok.
Hindi may ikot. Sama yung buhok, masakit yun.
<laughs>
Maglu talagang luluha ka doon. Isang isang buhok nga sa ilong mo, pag natanggal, pag naganon mo, di ba? Maluluha ka. Di ba masakit yun? Oo, kaya yun ang gagawin natin ngayon. Ang kumbaga ito, ang gamit nito, ang tawag dito, three-way equipment.
Oo.
Kumbaga. Three-way equipment.
Oo.
Kasi ang una, pambukas ng champagne. Yung talagang pang-sosyal.
Oo.
Kung gusto mo maging sosyal, bumili ka ng ganito. Pang-sosyal lang talaga to eh. Ganyan. Kung gusto mo maging asa middle uh, middle class ka lang, gamitin mo ito ngayon.
Middle class.
Eh, paano pag nawala yan? Pwede miskulin?
Pag nawala to, gaya nung napanood ko kanina, yung C seven J,
<laughs> Oo.
Ah.
di ba? <clears throat> Ito, meron C J seven ba yan?
C J seven.
C J seven?
Seven.
<laughs> May ganun.
C seven J. C J seven.
C J seven ba yan? Oh.
Pasensya na, pahirapan na.
Paliwanag mo, mama. Basta para kuhan.
Explain ko muna. Ito yung three-way equipment.
Huh.
Three-way equipment. Kumbaga, three-way Foley catheter, kumbaga.
Three in one, no?
Kumbaga, three in one. Pag sa kape, di ba? Ito, pang champagne. Pag kinulos mo yan, anong gamit ito ngayon?
Pang-cocaine.
Ito, anong gamit ito ngayon? Di ba? Mapapansin mo, ba't ganito yung itsura? May ganyan, may ganito. Ito, style lang para sa mga lasing. Pero pag ginanyan mo, style lang. Para mas maging maganda yung show naman. Pero pag ginanyan mo, nakakatakot, di ba? Nakakatakot.
Ano yung martilyo?
Parang uh, armas ni kamatayan. <laughs> Di ba? Parang armas ni kamatayan. Medyo nilagyan lang ng medyo design, di ba?
Pwede, pwede.
Pero ang gawin nito, kahit na ginanyan mo yan, makinig ka.
Oh my God.
Oops! Dito ka sa akin.
Sorry.
Yan.
Pag ginanyan mo at ginanyan mo, mahirapan ka.
Ah.
Kaya humanap ka ngayon ng paraan kung bakit ma- paano mabubukasan yung bote. Ganyan mo. Ayan yung normal at natural na itsura nito. Oh. Kasi ang unang purpose nito, hindi talaga pang sosyal, hindi pang ganyan. Kasi tatlong beses kang magbukas. Isa,
Isa. Dalawa.
dalawa. Dalawa lang pala. <laughs> Dalawa lang. <laughs>
Ay, rated na naman.
Ulitin. Kasi, oh, kay si, si seven J.
Galing kasi kay seven J. C seven J.
Seven.
Ito. Kasi ang purpose talaga, unang purpose nito talaga, pambukas lang talaga ng alak.
C seven J.
Halimbawa, dito yung, dito yung bote, ito yung bote. Dalawang example.
Ah.
<clears throat> Yung una, pag ito ang gagamitin mo, pambukas ng ganun, wala. Pambukas ng ganun, wala.
Ipit pa.
Baka, kasi nga, hindi komportable yung equipment sa kat- kamay mo.
Ha? Ba't nahulog na eh?
Dapat komportable. Dapat yung dinadaloy ng dugo mo sa katawan, dapat nararamdaman din ng yun.
Ay, kulit. Nakakulit na ba yan?
Ako din dapat, dapat nararamdaman niya.
Nakakulit na.
Kumbaga, naiinitan siya sa dugong dumadaloy sa iyong kamay.
Ah, nine.
Kaya dapat pakiramdaman mo. Ganyan. Ganyan. Ang natural na gamit nito, pa ganyan lang. Kasi akala nila may kutsilyo dito, diba? Pero akala nila, kung lang pala. Ang gamit nito. Gamit na dito yun.
Corkscrew.
Corkscrew. Ano? Corkscrew.
Parang, parang di ko na. Parang naging sigar sa Belgas na.
Corkscrew.
Ah, sige, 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 sige.
Ito, ang corkscrew. Kaya ating gagamitin.
Sige, bro.
Saan ka pupunta? Halika dito. Sa baba.
Sige, tuloy, tuloy mo, tuloy mo.
Okay, okay. Ah, ang tama na kasi batamutit. Okay, okay. Dalawang example. Kasi kumbaga, may talagang specific na gamit itong equipment na to.
Oh, ano, ano?
Pag binili mo to, mahal, mahal to, mahal to pag binili mo. Mahal talaga to.
Oh, mahal.
Kaya pag bibili ka ng ganito, dapat alam mo kung saan mo gagamitin o kailan mo gagamitin. Pag iinom ka ng Red Horse, kailangan pa ba to? Itong corkscrew. Hindi naman. Hindi naman kailangan <coughs> may kailangan paikutin. Kaya hindi na kailangan to ngayon. I-close mo. I-open mo ngayon ito.
Inom lang ako.
Yan. Wait lang. I-open mo ngayon to. Anong gamit naman ito pag in-open mo to?
Ano sa akin, sa akin to?
Ano, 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 anong gamit?
Pag ginanyan mo ngayon to, pwede mong gamitin na pangbukas din.
Pero mahirapan ka. Kaya ito ang tawag nito, useless.
Useless.
Ah. Kaya, ang isang, ang talagang gamit lang nito, nung gamit na to, iisa lang. Kaya ginawag na three-way equipment.
Yan lang. Yung dalawa, useless.
<laughs> Useless. Kaya ito lang magagamit nito.
Yes, yes, ano naman.
Kapag sa Pilipinas, hindi ito ginagamit. <laughs> Kasi wala magagamit to.
Ngipin lang.
Ikaw ba, ikaw ba ang iinom ng G S M?
Ngipin lang.
Gagamit ka pa kaya nito?
Oh, tama, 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 tama.
Di ba? Oo. Kaya pag gagamit ka ng Red Horse na medyo mahal din lang, gamitin mo to. Pagtsatsagan mo lang. Pero nga lang, baka hindi ka sanay kasi first time mo lang makahawak ng ganito. Hindi ka sanay. Akala mo gaganyan ka. Akala mo gaganyan ka, di ba? Mahirap. Alam mo, nahihirapan ako. Ganyan, nahihirap. Ang gawin mo ngayon, papabaliktad.
Eh, sa San Miguel sa Bilog, sa Bilog ba kung baka ang tawag doon sa Bilog?
Ano?
Pwede ba yon? Sa Bilog.
Ano?
Bilog ba ang tawag doon?
Pwede, pwede sa bilog. Pwede yan.
Pwede sa bilog,
May tansan yan.
two by two, four by four.
pwede sa G S M, pwede sa two by two, pwede sa four by four.
Hmm.
Kasi mo gustong gamitin ito?
Hmm.
Pwede rin sa bituka mo.
O, pwede sa bituka ka. Ito, gamit. Pag sa bituka, pag sa
Try,
Pag nagalit ka sa
operasyon,
try mo kayo sa bituka mo.
kainuman mo.
Try mo sa bituka mo kung kan.
No, pag nagalit ka sa kainuman mo, sa bituka mo lang gamitin niya.
pag sa operasyon, pwedeng gamitin ito. Pambutas ng sikmura.
Lalo na sa nagbibideo. <laughs>
Tang, inawag naman.
Tumayo ka ngayon dyan. Kung ayaw mo tumayo, bubutasin ko yung buto mo.
Tumayo na. Mm, tayo na ako. Tayo na. Ah, sige ho.
Gusto mo bang matusok yung butas ni Manoy mo?
<laughs>
Ito ang gagamitin ko.
Ma- may butas, may, may butas na yun eh.
Para
Pag nahirapan kang umihi.
hilahin ko. <laughs>
<laughs> Catheter.
Nung napadasan ko pa at catheter pa isa bro. Catheter gasta. Gamin gabot na napudot di ngiwat na aji staff.
Oo.
Baka matusok yung kamay mo.
<laughs> Kaya niya.
Hindi sir. Hindi inject kumot ng di. Ten C C nga nagdaklang kastang kwado kastang injection tagapatik tag danom. Aji ngatin tandi nga may cut, madi nga makusot ni kasakit.
Hmm.
Di sakit. Kay dudo dudo ko na eh. Limusot. Ano yan? Ano na yan? Wala sir. Mga bakla wala sir.